Magandang umaga, John John. Ano ba ang nangyari?
Kasi po, Tito Boy, ang tunay po kasi nangyari. Ah, <laughs> ganito po kasi yan. Pumunta, may kaibigan po ako. Kaibigan ko po yung isang babae. Si Denise Cornejo. Tapos, yung mga around 10, 10:30 po, ano, pumunta po ako sa kanila. May dala po akong wine yun eh. Pero pagpasok ko po kasi banda. <laughs> Pagpasok ko po kasi bandang around 11 na po yun. Pagpasok, bigla po siya lumabas. Tapos po, ganito po yung tunay na nangyari.
Ano ba?
May bigla pong lalaking tumutok na baril sa akin. Di ko po alam kung sino siya eh. Pero <laughs>
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Dahan-dahan.
nagpakilala din po siya. Sabi niya po siya si Ebola Lord. <laughs> Grabe, grabe yung ginawa niya sa akin. <laughs> Binaboy niya ako. <laughs> Grabe.
Tama na. Dahan-dahan lang.
Tapos
Puso mo.
sa akin, gusto ko lang ng katarungan. Kasi kung sa akin, kaya nilang gawin, paano pa sa mga mabababang tao? <laughs> Ayun lang po, Tito Boy. Ayun lang po masasabi ko. Kasi sa akin, sa mga anak ko, gusto ko lang protektahan sila. <laughs> Sakit! Sakit! Ay, ayun lang po.
Sino ang babaeng nagpatawag sa'yo? Ano ang buo niyang pangalan?
Kasi yung ano, una po, may tumawag po sa akin yung una. Yung una po, may tumawag. May tumawag.
Ah, hindi ko na itatanong yun. Hindi ko na itatanong.
May una po tumawag. Sabi niya po, si Denise Cornejo. Pero yung pagdating ko po doon, ibang babae na po.
Ibang babae na?
Ayun lang po yung masasabi ko, Tito Boy.
Salamat sa interview at ay makakarating to sa pulisya.
Opo, ayoko rin po munang ano, makita ng mga anak ko po yan kasi ayoko po makita nila yung mukha ko. <laughs>